Hello, what's up guys? Welcome to my vlog. #39ZeinaBvlogs. Guys, sa araw na to, ang ating beautician, si Manay Mariam.
Hala?
Ayan siya guys.
Huwag mong sabihin niyo yung ano mo yan, ha?
Nagpapatirintas tayo ng buhok.
Vlogger yan.
Buhol-buhol. Wow!
Vlogger ka ba?
Ang ganda. Hindi naman. Char.
Add mo na. Add mo na.
Si Manay, anong pangalan niya? <laughs> Nakalimutan ko pangalan niya, guys. Manay Maria.
Mari, Yeah.
Ayan, tinawag ka na.
Mari,
Mars, may ano ka na.
my pretty. You have removed the extension in the eyelashes.
Oh, nandito si
Yes, oh, no na?
I am 20 minutes.
Kuya.
Okay.
Ayan, tumawag na ang ating kapre ng bayan.
Ah, of what?
Capricorn.
After you finish of what?
Ako talaga. Ano dito sa mukha ko?
How's
Haggard ako masyado.
Oh,
And guys, ito yung pinakamagaling na magtirintas dito sa salon. Uy.
I want to I can't get this.
Okay na.
Ganyan lang.
Parang si Shoji.
Neighbor kasi.
Nalala mo, Shoji?
Neighbor na. I know I message you. Also brother
Naiirita daw si Manay. Manay Mariam. <laughs> Kasi nakatutok daw sa kanyang camera. Sige na nga, hindi lang itututok. <laughs> Tingnan natin. Wow.
Oh.
Not here, ate. She's in the kitchen.
In the kitchen.
Oh. For me, especially without payatas.
Oh, nandito pang isang syunga-syunga.
Diba? Diba?
<laughs> Sayaw pa more.
Puta ka, naka-video call kami.
Diba? Ako din, be. You know that.
Uy. Fall in line.
Tawagan lang ko, be, ha? Kaya nag-call ko, ha?
Nice.
Oh, sige lang, be. Kasi salitan tayo, be, pagkahuman ko.
Alam, may mga bayad to, ha?
Naku, dapat may mga bayad na.
May bayad.
Tingnan mo yung
Up.
Say hi to my vlog, Ate Maria. Gusto mo si Ate Maria, oy. Good morning. <laughs>
Ano?
Yan, galing-galing ni Ate.
Baby, I want to show you.
Wow.
She know you, baby. Mariam. Mariam. Mariam.
Yes.
Makulit.
I know her. I know him.
Huh? Wala akong sound. Oh, you look, ano, not look abnormal.
Paano ginagawa ni Manay? Hindi ako marunong ng ganyan, diba?
<laughs> You look, ano, what is this?
Napakadali lang nito.
Hindi ako marunong.
In English, matino.
Yung bang
In Tagalog, matino.
nag-practice man ako ng ganyan, te.
You look different.
Kaya lang, yung bang loose.
Be, I can't hear you.
Ah. Pag loose talaga, hindi mo maano.
Oo. Tapos nagkakaymulmul.
Mm.
Okay na? Eh, because she's new here.
Guys, tignan natin guys ang ating finished product.
Ay, wala na maitim naman nakita mo.
Wow! Ganda-ganda yarn.
Tatanggi ka pa ha? Huwag kang tumanggi.
I was not here.
Ganda-ganda. Ayan na guys, patapos na si Manay. Galing, no? Wala kasi mga customer ngayon, katatapos ng Ramadan. Habang yung iba namin kasamahan, nandun sila nag-fold ng towel. Ito yung isang buraot guys, oh. Hello, te! Yan yung bisor namin dito ng buhok. Si Ate Crystal.
Bagay naman pala sa'yo ganyan, no? Mga kamonay, oh.
Munay.
Ayan ka na naman. Ga.
Ito, hindi ko alam to paano mag...
Gusto daw.
Ito pala yung paano sa hairpin, no?
Oo. Mm. Pero alam mo ba yung hairpin natin?
Oh.
Hindi siya, oo, hindi siya ano,
Fit. Ano ba ang number? 89 to eh.
yung isa, yung walang
Ay, yung diretso.
ganyan.
Yung walang ano sa gitna.
Mm.
Design.
Oo, alam mo yun ang pinakamaganda sa mga ganito.
Yung tinutupi sa dulo niya.
Hindi, ganito rin siya pero ito kasi hindi siya
Mm.
Hindi siya hard.
Gumaganyan siya, no?
Oo. Nung ano, pusa. Hindi siya mahigpit pag inaano mo.
Galing. <laughs>
Kailangan talaga mahaba yung isang ano, isang ganito.
Oo. Mm.
Kasi, pangdukot.
Oo, tamo ha. Gagawin ko mo para makita mo. Ganito lang. Yung isa, kulay ano yun eh.
Mm. Parang ganyan.
Kulay red yun eh. Yung ginagawa namin ito.
Mm.
Di ba may isa ganito na ano siya, diretso?
May ganyan.
Oo. Pag igaganito, ganito mo lang siya. Di ba dito?
Mm.
Ganyan. Tapos, pag ganun mo lang. Sorry.
Galit ka sa akin?
Itak na yun ah. Hindi na yan siya ano.
Ganyan mo lang. Hindi na matatanggal. Kaso nga lang, yung ano kasi may harang-harang eh.
Mm.
Pag diretso yan maganda.
Mahirap siyang i-ano.
Oo. Yan. Pag yung isa, dito makikita.
Mm.
Kaso, kita siya kaso lang.
Tapos, alam mo ba yung, di ba dito sa may crown, yung igaganyan mo siya.
Oh.
Yan.
Tapos,
Paano siya ipipin na mananatili siyang crown na ganyan? Hindi na siya ano kasi may ano na eh. Di ba? Iko ka, day.
Oh.
yung ganito ba sinasabi mo?
Oo, yan.
Ganyan.
Oo.
Pag ganyan, di ba? Ganyan.
Mm.
Napakasimple lang yan. Pag anuan mo, di ba? Di ba may light na yan siya?
Mm.
Di ganyan mo lang.
So, aanuhin yung lock niya.
Oo.
Susundan mo yung lock niya.
Oo.
Ganyan.
Tapos yung ano na yan, di ba minsan gusto nila ng, oo, gaganon mo lang.
O yung ginaganyan. Bago i-lock, di ba?
Oo.
Ganyan, no?
Tapos, pag ilalak mo siya, yan, dito ka.
Mm.
Kung nasaan yung kamay ko.
Ah, baga sasaluhin mo yung naka, ano na yun.
Diba?
Mm.
Tapos, di ba ganyan? Ay, customer na gusto pa nila ng medyo volume.
Mm. Mm.
Ganun mo lang.
Tataas lang.
Ganyan. Di ba?
Mm. Tapos meron pang ano, oh. Meron pang, ang ginagawa ko, maling-mali talaga. Kaya hindi siya makukuha.
Hindi mo makukuha talaga yun pag igaganyan mo.
Kasi ginagawa ko, hindi, ganyan.
Gaganyan mo na. Ay, hindi. Wag.
So, kailangan pala, sasaluhin yung
Wag pa ganun. Dito ka talaga sa loob. Oo.
pinaka, kita ko sa video.
Eh, pag ganyan, di ba dito, ganyan.
Mm. Mm.
Medyo iganon mo. Ganyan.
Mm.
Tapos, itaas mo ng konti.
Pataas siya.
Tapos, hairpin mo na siya.
Ganyan. Hairpin siya.
Oh, minsan gusto nila na ganyan eh. Ganyan ang gusto nila. Kaya ginagawa ko, ini-spray ko muna yung buhok para walang, ha?
Huwag. Huwag kang mag-spray muna.
Ganyan ko muna siya, oh.
Kasi pag i-sprayan mo na siya, hindi mo na makukuha yung gusto ng customer.
Ay, parang na.
Kasi matigas na siya eh.
Yan guys, patapos na tayo. Isang piraso na lang.
Bago ka, pag gumagawa ka talaga, yung spray mo, pag kuha na yung gusto ng customer.
Paano kung naglulus siya, kagaya niya, dagdagan pa ng isa.
Hindi.
Naglulus siya.
Huwag mong ipakita yung hairpin.
Hairpin. Kailangan tago siya. Yung mga hairpin-hairpin na yan, meron
Tago.
Hanggang dito na lang guys ang ating vlog sa araw na ito.
ako. Iba lang hindi pa nakukuha eh.
Huwag kalimutan i-like, comment, and subscribe.
So, ayan siya, oh.
Bye!